Good morning mga kaibigan.
Mamimili tayo ng talong.
Ito, nandito kami sa isang Bangladeshi store. Puro gulay itong mga tinitinda nila. Samot-samot na gulay. Para ka rin namimili sa atin sa Pilipinas. Ayan, may makikita kang bataw, okra, talong, kamoting kahoy.
Gulay, mamimili tayo ng gulay.
Ayan, may mga gulay, sibuyas.
Mga kamatis.
Ito lahat sila dito sa...
Maliit man ang sweldo natin dito eh, hindi tayo mangungutang. Di ba kasi nangungutang? Patola. Upo. Ayan. Dahon-dahon. Ayan, kuha tayong dahon ng alugbati. Sariwa, oh. Ayan, isa. Dalawa. Dahon ng saluyot o kangkong. Maliliit.
Money, money. Bismillah. First customer. Come.
Ayan. Tapos kukuha tayong sitaw.
5 riyal 3 തക്കാളി. ചായ കുടിച്ചോ?
Maliit naman yung plastic natin.
5 riyal 3 തക്കാളി.
Kumuha na tayo itong bataw. Okra muna, okra. Ayan, okra.
റൂമില്ല. Room
Likot ng camera.
5 riyal കട.
So, kukuha tayo ng ampalaya. Ito yung sitaw. Kukuha tayong bataw. Ay, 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 ay. Ay, maganda. Isang upo.
Malaki. Small. Malaki ah. Ayan, pipino. Patatas.
Yes, parteng ito, kumuha tayo ng mga patatas. Panlaga, pwede natin gawin na fried patatas, potato. Ayan, kumuha tayo kasalukuyan.
ഇത്ര തക്കാളി എന്തല്ല? ഏ
Friend, I check. How much? All.
ഈ രണ്ട് തേങ്ങ തരാം. ഇല്ല, ഏ രണ്ട് തേങ്ങ.
Ayan po, pagkatapos natin kumuha ng mga gulay natin, pinakilo muna sa counter. Ang isang Bangladesh, siya yung titimbang at tinutuos niya yung mga kinilong gulay at sa kanya tayo magbabayad. Ayan, ayan siya.
ഉള്ളി
Kumuha tayo ng luya at iba pang gulay.
Pino.
At pagkatapos yung timbangin at tuusin ang lahat ng mga presyo, ayan, tapos magbabayad na tayo.
Kamatis. Vegetable, leaves. How much all?
31 30
13. Okay, naka 30 real tayo.
രണ്ടു കൂടി എത്ര?
1, 2, 3.
2 റിയാല്.
Oh.
ഇത് 3 റിയാലാ.
മൂന്ന്.
ഇത് തക്കാളി 2 റിയാൽ.
ഇതോ?
ഇത് 2 റിയാൽ, 4 5 റിയാൽ.
Friend, oh. 30, ah.
ആയിക്കോട്ടെ ആയിക്കോട്ടെ, മതി.
Okay?
പിന്നെ ഇതിങ്ങനല്ലേ?
Finish, okay. Yeah.
എന്നാ രണ്ട് തേങ്ങ നോക്കിയാൽ മതി.
Nakapamili na ng gulay. Ito, ano ano? Ano, sawa-sawa?
അതാക്കി.
Ay, okay. Thank you. Okay, thank you.
At pagkatapos natin mamili, ito, kumuha pa pala ako ng previous na sili. Ang daming sili, napakamura kasi ng sili kaya kumuha ako ng isang dakot na na po ako dito. Ayan o.
Okay na, nakapamili na ako ng gulay. Ayan po, nakapamili na tayo ng mga gulay, iba't ibang klase ng gulay. Tapos eto, maglalakad lang tayo papunta sa ating accommodation.
Ayan, napamili na akong gulay. Napamili ko.
Ayan na.
Talagang 30 real. Dami oh. Isang linggong budget na sa gulay. Napakaraming gulay nito.